Magandang hapon sa inyo! Magandang hapon sa inyo, banda dyan! Nanood ba kayo ng Batang Quiapo? Pinakokumusta kayo ni Tanggol? Napanood niyo ba? Namatay na si Supremo? Namatay si Supremo sa T V at sa Batang Quiapo. Pero hindi namamatay si Supremo na maglingkod dito sa Iloilo. Alam niyo po, gusto kong magpakilala sa inyo. Si Lito Lapid po ay naging vice governor ng tatlong taon. Si Lito Lapid po ay naging gobernador ng tatlong beses, siyam na taon sa lalawigan ng Pampanga. Ano raw ang nagawa ni Lito Lapid sa Senado? Si Lito Lapid po ay magre-report sa inyo. Ako po ay nakapagsumite ng panukalang batas na mahigit na nine hundred na batas. At uh, nakapasa na po ako na mahigit na isandaan na batas. Isa po sa napakalagang batas na napasa natin ay yung Republic Act nine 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 na libre abogado na free legal assistance. Yung po ay wala nang maagrabyado, wala nang maaapi sa mga tiga Iloilo. At naatasan pa